Hello walang tigil talaga ang suporta ha? hanggang ngayon ng Taiwan sa SB19. Ito nga ang pinakabago, ang Sony Music Taiwan. Nag-post at nag-promote all about SB19 sa concert nila. Narito nga ang caption sa Instagram account ng Sony Music Taiwan. Talagang marami nag-enjoy at happy sa concert ng SB19 sa Taiwan. Na ito ang mga kanta ng SB19 sa World Tour. Simula at wakas sa Taiwan. Andiyan ang What, Mana, Gento, Moonlight, I Want You, Golden Hour, Wayat, at iba pa. Sabi nga sa caption ng Sony Music Taiwan sa Instagram, SB19 first Taiwan concert ended perfectly. Philippine boy group SB19 finally finished their first Taiwan concert yesterday. O oh, ayan, di ba? Talagang nga uh, proud and supportive always ang Sony Music Taiwan sa SB19. Kaya naman, be proud to be Pinoy. Narito ang mga larawan na sinama sa post at status ng Sony Music Taiwan sa Instagram account. Watch out for her dark side, yeah she got some sharp eyes See her for the first time, never let her out my sight I just wanna Seep into my mind, I can't wait up Oh, she does so good, got me straight in the mood She read that room, she knows just what to do Moving that body, she dancing and shaking It's making them crazy, she know how to move She said she's ready to